Anong ganap sa mundo ng showbiz? Mukhang nasa bakasyon ang engaged couple na sina Ellen Adarna at Derek Ramsay. Batay sa kanilang mga Instagram posts na nasa beach sa Siargao, kasama ang kanilang pamilya at anak ni John Lloyd Cruz kay Ellen na si Elias. Batay sa kanilang mga kuhang larawan ay mukhang enjoy na enjoy naman sila. Mukhang komportable rin ang junakis ni J L C sa kanyang future stepfather. Sa Instagram post ni Derek, isang netizen ang nagkomento na para umano silang sina Angelina Jolie at Brad Pitt ng Pilipinas. Angelina Jolie at Brad Pitt ng Pinas. Bagay kayo, I wish forever na ‘yan," saad ng netizen. Agad na sinagot ito ni Derek: "Nako, naghiwalay sila ‘di ba? Lol." Sina Angelina Jolie at Brad Pitt na nagkasama sa pelikulang Mister and Missus Smith ay naghiwalay na noong twenty sixteen. Nitong February twenty twenty-one, umamin sina Ellen at Derek hinggil sa kanilang romantic relationship. Isang buwan matapos nito, engaged na sila. Anong masasabi mo sa balitang ito?